Hello mga ka-farmers, maraming salamat po sa patuloy niyo pong pagsuporta sa aking channel. Ngayong araw na to mga ka-farmers, base po sa request po ni Mister Benji Pascua na nag-comment po siya na, Sir, pa, sana po ma-picture niyo po kung ano po yung ginagawa or practice na para po maiwasan yung pagkabulok ng langka po mga ka-farmers. Disclaimer lang po mga ka-farmers, hindi po ako professional farmers and the same time po hindi rin po ako nag-aral ng agriculture. Ang pinapakita ko po, this is based on my experience at ito yung mga natutunan ko po sa aking lolo talaga na legit farmers and the same time po yung parents ko. So ina-apply ko lang po yung natutunan ko sa kanila na pamamaraan para po maiwasan po yung pagkabulok ng langka. Where in fact po mga ka-farmers, itong langka na to mga ka-farmers is tanim pa po ito ng aking lolo twenty years ago na po ang nakakalipas po ito mga ka-farmers. I was elementary that time nung itinanim po ito mga ka-farmers. So hanggang ngayon, patuloy pa rin po namin na napakikinabangan. Ilang bagyo na po yung dumaan, but still po talagang matibay po yung langka mga ka-farmers. Bali po mga ka-farmers, may dalawa pong pamamaraan na tinuro po yung aking lolo po. Yung isa po is pausok. Yung pangalawa is yung pagbabalot po ng bunga po mga ka-farmers. So ang gagawin po muna natin, papausukan po muna natin mga ka-farmers. Nakapagkuha na po tayo ng dahon po ng niyog. Ito po yung gagawin po natin pausok. Igigitna po ito natin mga ka-farmers. Ganituhin lang po. Para lang po kayo nagtiterentas ng buhok.
Habang po tayo nagpapausok po, so ngayon, ang pangalawang pamamaraan po na tinuro po sa akin ng lolo ko is yung babalutin po yung bunga po mga ka-farmers para po hindi talaga mapasok ng ating fruit flies po, kasi sila po yung isa sa mga sumisira po ng bunga po mga ka-farmers. Kaya hanggat maaga pa, hanggat maliit pa po yung bunga, agapan nyo na po sa pagbabalot po para po hindi po masira mga ka-farmers. Shout out nga pala kina, maraming salamat po sa patuloy niyo pong pagsuporta sa aking channel. Akyatin natin mga ka-farmers. Dalawa po mga ka-farmers, since maliit pa po lang sila, pwede po natin sila pagsamahin kasi ang laki-laki po ng ating uh, ano mga ka-farmers, sako. So pang fifty kilos po ito mga ka-farmers. So dadalawahin na po natin ang sako. Mapagod na. Nine.
Dito pa sako.
Mga ka-farmers, talagang napaka one hundred percent po talaga na talagang hindi masisira po yung inyong langka pag ginawa mo itong ganitong sistema po na natural na pamamaraan. As long as lang po mga ka-farmers na agapan po natin. Kasi po kung nakagat na po ito mga ka-farmers na binalot po natin, is useless po, masisira na masisira po yan mga ka-farmers. Kaya hanggat maaari po mga ka-farmers, tingnan po natin agad yung maliit na bunga na pwede po nating balutin para po maiwasan po ang pagkasira, and the same time po mag-successful po ito ma-harvest natin po mga ka-farmers. At alam niyo po yung na-harvest ko po nung nakaraang video po, umaabot po ng twenty-one kilos po mga ka-farmers at saka wala po yung sira. Ito po yung langka na binalot po namin nung maliit kagaya ng pinakita ko po mga ka-farmers. So ito po yung resulta. Wala pong sira. So di magtatagal po, pwede na rin po yan ma-harvest. So mga ilang araw na lang din po ito kasi makikita nyo po talagang ano na, hindi na, hindi na matulis yung kanyang spine. Sarap, hinog na pala. Hmm? Ano to? Ang bigat nito eh. Wow. Bang. Maraming salamat po sa patuloy niyo pong pagsuporta sa aking channel. Na-appreciate po yan ni Alex Farmers. And the same time po sa mga secret viewers ko po, maraming maraming salamat po. I'm a former O F W, now a full-time farmers. Have a wonderful day.